Buntag pa mga inting. Na-stress na ko. Kay daghang problema. Dugang pa ini si Shopee loan. Si Shopee loan, mag-loan kami ng mag-loan unta nangayo papa na kay although naa may ako Shopee loan. Mag-loan siya for the kuan na lang. one five by capital. <laughs> So, pagkaitabo na ang natay fifty thousand seven hundred. Oh. You know. Tapos gusto na ko ipa-cancel kay syempre mali ang input. Tapos three months. <laughs> Grabe kadako. Six month. Ay no, hindi six month, three months. six thousand kapin. Ang bayaran ay four month. Ganun ka problema ko. I have loan sa GCash during sa pagkamatay sa ako manghod. Tapos, wala diri si mama, hindi eh. Way nagbilin. Tapos, waya pa gani na, waya pa na, waya pa gani na ako na paid kay within twelve months man adto. Siyempre, dili na ko kaya. Tapos kuman, nag-stop ko pag-work. Kay kailangan ko sa doktor na mag-resting ko. Kay may sickness. Kailangan ako i-rest ako body. Kuman, <laughs> problema ko. Sana ma-okay na to sa his loan na ma-cancel.
Karos na kay kwarta, pero ako, <gasps> wa jud ko nalipay na na may loan. Kay dili ko hilig mangutang. Kadto ra for the for the second time. Nangutang ko sa GCash. Kay tungod emergency. Namatay ako igsuon. Tapos ato, ato kay syempre nag-work pa ko adto. Ako sa Manila. Then nag-transfer diri, tapos transfer diri ang pag-work. Yun lang. <laughs> Undang kay need to rest. Na-stress ko <laughs> butang pa. Wa na. Problema na ko. Unsaon to? Unsaon ni? Nang maaprobahan to na sa agent, no, nag-chat na ako sa agent na ingana nahitabo. Kay pang screenshot na ako. Di man gud anak ng ko ano. Anak ra man ta ng kuan. Ah, anak ra ta sa sakto-sakto. Enough. Hmm, problema ka ko mga inting. Unsaon na. Ko nalipay na naikwarta na ako sa Shopee Wallet. Kay dili ko na kagustuhan. <laughs> Unsaon ko ani? Stress na ko. Ay. Like, comment gud kung uno jud tagbuhat kung nakaing ana na kamo na case. Kanang namali bitaw ng amount tapos na-click ang withdraw. Tapos naa na ang kwarta sa Shopee wallet, Shopee Pay wallet. Comment gud kung unsaon.